Ang kwento ay nagsisimula sa silangang rehiyon, sa Shennan Sect, kung saan ang isang pares ng itim na swans ay magiliw na nagkakadugtong sa tabi ng lawa. Ang tahimik na kapaligiran ay biglang nag-ambala ng isang hiyaw ng matinding sakit. Ang tunog ay nagmula sa isang matandang lalaki na nakatayo sa tabi ng lawa, na nagulat sa magkasintahan na nag-alimpungot sa gulat. Tiningnan ng matanda ang kanyang kulubat na mukha na nakalarawan sa tubig, hindi makapaniwala sa imaheng nakikita niya. Si Ye Junlin ay hindi inaasahan na habang siya ay nag-aantok lamang sa klase, paggising niya ay nasa katawan na siya ng isang matandang lalaki. Nadama niya ang panghihinayang, sakit, at ang mga luha ay dumaloy sa kanyang mukha habang iniiyak niya ang kanyang kapalaran. Dating isang matangkad at batang lalaki na may taas na one hundred eighty centimeters, bagong pasok sa unibersidad at hindi pa nasisiyahan sa kagandahan ng buhay, ngayon ay nakatagpo niya ang sarili bilang isang matandang lalaki na malapit ng mamatay, na hindi niya matanggap. Si Ye Junlin ay nanginginig sa galit, ang kanyang mga mata ay namumula at ayaw sumuko. Sumigaw siya ng may puot, kung ako ay nakatawid, kung gayon ang matandang ito ay dapat na isang nakatagong eksperto. Gusto kong makita ang kanyang mga alaala. Sa pamamagitan ng mga labi ng kanyang nakaraang alaala, nalaman niya na ang mundo kung saan siya naroroon ay tinatawag na Clan Realm, kung saan ang mga cultivator ay iginagalang. Ang hierarchy ng mga cultivator ay nahahati tulad ng sumusunod: Refined Chi, Foundation Establishment, Golden Elixir, Yuan Ying, Divinity Integration, Great Ascension, Save Lives, at True Immortal. Ang kasalukuyang katawan ni Ye Junlin ay ang host na si Ye Junlin, na may pambihirang talento at umabot sa Golden Elixir stage sa murang edad. Dahil sa kanyang natatanging kakayahan, siya ay napiling sumali sa Misty Peak Zenshan Sect, isa sa anim na pangunahing sect sa silangang rehiyon ng Wasteland Province, isang oportunidad na hindi madaling ibinibigay sa lahat. Gayunpaman, sa isang operasyon upang lipulin ang masasamang cultivator, siya ay inambush, ang kanyang dantian ay nawasak, na nagresulta sa kumpletong pagkawala ng kanyang cultivation, na ginawa siyang isang basura. Pagkatapos ng mahigit isang dekada, siya ay naging mapurol ang isip, nabuhay sa negatibidad, at ganap na sumuko, nanatili sa bundok ng walang pag-aalala sa mga makamundong bagay hanggang sa siya ay umabot sa edad na isandaan at sampu. Biglang nagbago ang kulay ng mukha ni Ye Junlin, naalala niya ang isang bagay, nadama ang isang napakalaking takot na nagpaago sa kanya ng pawis, ang kanyang buong katawan ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Pagkatapos ng lahat ng oras na ito, ako ay isang ordinaryong tao lamang, bukod dito, batay sa aking nakaraang edad, hindi ba't dapat ay mamamatay na ako sa anumang sandali, bagong lang akong nakatawid? Ngunit sa pag-alala sa kanyang mga karanasan sa pagsusulat ng mga web novels sa loob ng maraming taon, si Ye Junlin ay unti-unting kumalma. Sa kanyang isipan, bigla niyang naisip, kung ito ay isang crossover, dapat may sistema, kaya't tiyak na hindi puputulan ng tadhana ang aking landas.
Pilit niyang ipinukpok ang kanyang tungkod sa lupa, ang kanyang mukha ay puno ng kayabangan, itinuturo ang langit at sumigaw ng malakas, "Sistema! Ang iyong ama ay narito, lumabas ka at harapin mo ako." Ngunit ang langit ay tumugon sa binata ng isang masakit na hampas, at walang paggalaw sa anumang direksyon. Naglalaro ka ba ng taguan sa akin? Bilisan mo, tumigil ka sa paglalaro. Si Ye Junlin ay mukhang kahabag-habag, "Sistema, Gauge, nagkamali ako. Biro lang yun, mangyaring magsalita ka." Sa pagtingin sa tahimik na espasyo, si Ye Junlin ay naramdaman ang isang piraso ng desperasyon. Ngunit bigla niyang naalala ang isang bagay, mabilis niyang hinanap ang kanyang katawan, naghahanap ng kanyang huling pag-asa. Siguro hindi ito sistema, paano kung ito ay ang singsing ng master ng sect? Para hindi ko apihin ang matanda at mahirap ng kaunti, pagkatapos ay natagpuan niya ang isang lumang singsing at ibinaba ang kanyang boses upang magtanong, "Dude, matanda, nandyan ka ba?" Nang makita na ang singsing ay wala pa ring pagbabago, si Ye Junlin ay nagpanik at galit na sumigaw, "Matanda, huwag kang magpanggap, alam kong nagtatago ka dyan." Pagkatapos ng mahabang panahon na walang anumang tugon mula sa singsing, siya ay nawalan ng pag-asa at itinapon ito. Sa sandaling yon, si Ye Junlin ay hindi na makapagpigil. Galit niyang itinaas ang kanyang tungkod sa langit at sumumpa, "Damn it, matandang langit." Nang marinig ang mga sumpang ito, ang sistema ay hindi na maaaring manatiling nakatago at kailangang ibunyag ang sarili, binabalaan ang binata tungkol sa kanyang wika. Ang pagsukat ay nagpapakita na ang host ay sumusumpa ng masama, kaya ang sistemang ito ay kailangang mag-activate ng isang passive response. Mangyaring umiwas sa pagsumpa at magsikap na maging isang sibilisadong tao. Si Ye Junlin ay labis na nagalak na makita ang sistema na parang gusto niyang umiyak, ngunit sinisi rin niya ang sistema na medyo hindi mapagkakatiwalaan, halos nagdulot sa kanya ng problema. Ito ay pinaghihinalaang sumusunod sa linya ng mortal. Ang sistema ay naglabas ng isang paunawa, humihingi kami ng paumanhin, medyo malalim sa pagtulog bago at ang sistemang ito ay nagising lamang, upang gawin ito sa host, binibigyan namin ng isang beginner's gift pack, gusto mo bang buksan ito? Nang walang pag-aatubili, si Ye Junlin ay sumigaw, "Buksan mo para sa akin." Ang sistema ay nagbigay sa kanya ng isang espesyal na kakayahan, ang mas malakas na kanyang haharapin, mas magiging malakas siya. Hangga't haharapin niya ang anumang kalaban na may mas mataas na realm kaysa sa kanyang sarili, siya ay permanenteng tatanggap ng cultivation na isang antas na mas mataas kaysa sa kalaban. Bukod dito, walang mga side effect. Si Ye Junlin ay nagtaka at sinabi, "Totoo ba yun?"
Halimbawa, paano kung ako ay isang ordinaryong tao ngayon? Sa kanyang puso, hindi niya maiwasang magkaroon ng pagdududa tungkol sa pagharap sa mga immortal, ngunit tiniyak sa kanya ng sistema na walang mga problema. Nang marinig ito, si Ye Junlin ay labis na nasasabik, ngunit kung talagang ganoon, hindi ba't nangangahulugan yon na ako ay magiging invincible? Maaari akong laging maging isang hakbang na mas maaga kaysa sa aking mga kalaban, kaya ano ang punto ng pag-cultivate? Cultivate my ass. Nang makita ito, ang sistema ay agad na binuhos ang binata ng isang malamig na splash ng katotohanan. Ang mabait na sistema ay nagpapaalala sa host na mayroon lamang isang oras na natitira bago ang katapusan ng iyong buhay. Sa sandaling yun, nadama niya na parang siya ay napipi. Hindi pwede, talagang mamamatay na ba ako? Kailangan kong mabilis na bumaba ng bundok upang makahanap ng isang tao at magpanggap na magkasalubong upang mapalawak ang aking buhay. Sa pag-iisip na ito, si Ye Junlin ay sumandal sa kanyang tungkod at naglakad ng mabigat pababa ng bundok. Hindi pa siya gaanong nakakalayo nang siya ay humihingal na at nagbuntong hininga sa sistema. Sinabi mo na ang Heavenly Demon ay naghihintay sa tuktok ng bundok, salamat sa iyo, ginugulo mo ako ngayon. Ang sistema ay nagpakita ng isang paunawa muli, maalalahanin na nagpapaalala sa kanya, ang natitirang oras para mabuhay ang host ay tatlumpung minuto. Nang marinig ang sistema, si Ye Junlin ay naging mas galit at sumigaw, tama na ang pagmamadali, parang isang libing na prosesyon, makakasabay pa ba ang aking matandang buto? Sa sandaling yon, sa tuktok ng malayong bundok, ang madilim na ulap ay biglang nagtipon, tinakpan ang buong kalangitan. Ang kulog ay umugang, na nakakuha ng atensyon ni Junlin, na nagulat at nagtaka, ano ang nangyayari? Ang mga itim na halimaw ba ay demon beasts? Si Su Yunlan, kasama ang mga disipulo at mga elder, ay nagtipon. Punong-puno ng galit, sumigaw siya, gaano ka kapalagay? Aling halimaw ang naglakas loob na gambulin ng aking Shenan sect? Ang Qingping Demon King ay lumutang sa hangin, mayabang na nagbabanta, ang Zenshan Sect ay isang pangkat ng mga walang hiya. Ang Demon King na ito ay buhay pa at ngayon ay tiyak na wawasakin ko sila. Nakikita ang kanyang kayabangan, si Su Yunlan ay hindi maikubli ang kanyang galit, mga taon na ang nakalilipas, malubha kong nasugatan ang isa na pumatay sa Li Kingdom, na pinabagsak siya sa isang patayong bangin ng libu-libong talampakan, hindi niya alam na ang taong ito ay nakaligtas sa pamamagitan ng swerte at nagdala ng isang pack ng mga halimaw upang maghayganti. Gayunpaman, sa halip ay nagpapasalamat siya sa pagbabalik ng puot. Ang Demon King ay lumutang sa hangin, nagpapalabas ng isang nakakatakot na aura, tumatawa ng malakas. Ito ba ay sapat na upang umasa, nang maramdaman ang presyon mula sa kanya? Agad na nagbago ang kulay ni Shu Yunlan at sumigaw, ano? Nalusutan mo na ang nascent soul stage. Isang elder ay nagtanong sa panik kung ano ang dapat nilang gawin.
Ang isang malakas na nascent soul na kalaban ay hindi isang bagay na maaari nilang labanan. Nakikita ito, si Shu Yun Ian ay lumingon at malakas na sinabi, kahit na gayon, hindi kami maaaring umupo at maghintay, sa puntong ito, maaari lamang nating labanan hanggang sa kamatayan, determinado na protektahan ang Xuanshan Sect, sa gayon, siya at ang lahat ay sumugod ng magkasama, pagkatapos, isang tao at isang demonyo ay sumugod sa labanan, iniutos ng Qingping Demon King, lahat kayo, lumapit sa akin, patayin ang mga maruming peste na ito. Sa paanan ng bundok, nasaksihan ni Ye Junlin ang eksena sa harap niya. Ang kanyang nanginginig na kamay ay itinaas sa desperasyon. May tao bang tutulong sa akin? Ngunit walang tao na nakarinig ng kanyang pakiusap. Sa sandaling yun, ang paalala lamang ng sistema, ang host ay kasalukuyang may twenty minutes ang natitira na lang, upang mabuhay. Mabilis na gumawa ng mga hakbang upang iligtas ang iyong sarili, nakikita ito, si Ye Junlin ay naging malungkot, nagagawa lamang na sumigaw, hindi pwede, kailangan ko na bang mag-reincarnate sa lalong madaling panahon? Masyado silang malayo sa akin, hindi nila ako marinig, alam na kaunti na lamang ang oras na natitira. Si Ye Junlin ay walang pagpipilian kundi ipagpatuloy ang paggamit ng kanyang tungkod upang umakyat ng bundok. Bumalik sa labanan sa pagitan ng Demon King at ng mga tao ng Xuanshan Sect, ito ay kasalukuyang nagaganap ng may malaking intensity. Ang Demon King ay tumawa ng mayabang, napakahina. Kung ito lamang ang lakas na mayroon ka, kung gayon, ngayon ay ang katapusan ng Xuanshan Sect. Ipapakita ko sa iyo kung gaano kalakas ang nascent soul stage. Sa sandaling natapos niyang magsalita, naglabas siya ng isang malaking sinag ng liwanag, na nagdadala ng napakalaking presyon sa kanila. Ang ilang tao ay tinamaan at natamba sa lupa. Si Yun Ian, na may dugo na tumutulo sa sulok ng kanyang bibig, ay nagpumilit na umupo habang hinahawakan ang kanyang tiyan, walang ibang paraan, ang agwat sa pagitan ng core formation stage at ng nascent soul stage ay napakalaki, nakikita ang kanilang kahabag-habag na estado. Ang Demon King ay hindi mapigilan ng malakas na pagtawa, haha, mayroon pa bang gustong lumaban, umupo na lang at maghintay ng kamatayan. Sa sandaling yon, sa isang bundok na hindi kalayuan, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Hoy, pangit na ibon, pumunta ka rito, huwag kang lumingon-lingon, ikaw ang kinakausap ko. Nang marinig ito, ang Demon King ay nagulat at tumingin sa pinanggalingan ng tunog. Nakikita ang matandang lalaki na nag-aalok sa kanya, siya ay naging galit. Ang mapahamak na matanda, talagang ayaw mo nang mabuhay, hindi ba?
Naglakas loob kang insultuhin ako. Si Ye Junlin ay namula ang mukha at sumigaw ng malakas sa speaker, nang may panunukso, kung ang pangit na ibon ay hindi kumbinsido, halika rito at lumaban ka sa akin, naghihintay ako dito mula kaninang hapon, kung hindi ka darating, apo lang kita. Sa kabutihang palad, ang binata ay naghalungkat sa bahay ng matanda at nakakita ng isang speaker. Hangga't ginagamit niya ang spirit stones, maaari niyang i-activate at gamitin ang speaker na ito. Nadama ang paghamak, ang Demon King ay naging galit at gustong magtago sa lupa. Sa buong buhay niya, hindi pa siya nakakilala ng isang taong napakayabang. Sa sandaling yon, ang lahat ng mata ay nakatuon kay Ye Junlin. Ang grupo ay hindi makapaniwala na ito ay ang kanilang junior brother. Isang babae ang sumigaw, "Oh my God, ito ba ang maalamat na Misty Peak?" Ang ilan ay hindi maikubli ang kanilang pagkamangha dahil alam nila na si Ye Junlin ay nag-withdraw mula sa mundo sa loob ng mga dekada, kaya paano siya biglang lumitaw dito? Natatakot sila na gusto niyang tumulong, ngunit sa kasamaang palad, siya ay assassinated noon, ang kanyang cultivation ay ganap na nawasak, na ginawa siyang isang basura. Isang tao ang sumigaw sa gulat, si Ye Junlin ay naglakas loob na mang insulto sa Demon King, hindi ba't siya ay naghahanap ng kamatayan? Ang Demon King ay tumawa ng malakas, ang kanyang tono ay nanunuya. Haha, kaya pala ito ay ang walang kwentang tao mula sa ilang dekada na ang nakalilipas. Ang katawan ni Ye Junlin ay nasa bingit ng pagbagsak. Pilit niyang pinagsama-sama ang kanyang huling lakas at sumigaw sa speaker, "Apo, hindi ko talaga kailangan ng cultivation para patayin ka at gawing inihaw na pugo. Kung mayroon kang lakas ng loob, halika rito at mamatay ka." Ang sistema ay maalalahanin na nagpapaalala, ang host ay may sampung segundo na lamang bago ang kamatayan, ang pawis ay dumaloy sa kanyang noo habang ang kanyang katawan ay lalong humihina. Bakit ang tangang ibon na ito ay patuloy na nagbubulungan, ang daming sinasabi, kung hindi mo ako tatamaan, mamamatay ako. Ang sistema ay nagsimula ng countdown, sampu, siyam, walo, pito, si Ye Junlin ay walang magawa at sumigaw para sa tulong sa kanyang puso, patay. Ang Demon King, nagalit, ay tinipon ang lahat ng kanyang lakas upang maglabas ng isang move, na nagpaputok ng isang haligi ng liwanag patungo kay Ye Junlin. Kung gusto mong maghanap ng kamatayan, ang king na ito ay gagawin kang abo. Nahaharap sa nakakatakot na atake ng Demon King, si Ye Junlin ay hindi natakot, sa halip ay labis na nasa sabik. Sa sandaling yon, si Ye Junlin ay nagpakalat ng kanyang mata, isang kislap ng liwanag ay kumikislap sa kanyang mata, at sa loob ng kanyang mata ay lumitaw ang imahe ng isang bulaklak.
Ang pagsukat ng puwersa ay nagpapakita na ang host ay inaatake ng isang maagang yugto ng early stage nascent soul na kaaway. Ngayon ay ina-activate ang passive effect, ang mas malakas na kalaban, mas magiging malakas siya. Natanggap ang mid-stage nascent soul cultivation, isang segundo lamang ang lumipas, isang malakas na puwersa ang sumabog sa loob ng katawan ni Ye Junlin, ang kanyang tumatandang mukha ay unti-unting naging mas bata, at ang mga kulubot sa kanyang balat ay nawala. Tiningnan ni Ye Junlin ang kanyang pinalakas na katawan at nagtaka, ito ba ang Nascent Soul Stage? Ang sistema ay nag-anunsyo, syempre, ang aming sistema ay napaka-profesional, baby. Sa sandaling yun, isang malakas na aura ang sumabog mula kay Ye Junlin, nagpapalabas ng lakas upang labanan ang atake ng Demon King. Ang dalawang aura ay nagbanggaan ng malakas, na lumilikha ng isang matinding kapaligiran. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw, na yumanig sa lupa sa paligid nila. Ang Demon King ay nagulat sa eksena, hindi makapagsalita at napawisan ng husto. Ano ang nangyayari? Ang pagsabog ni Ye Junlin ay nagdulot sa lahat na takpan ang kanilang mga mukha sa takot. Isang senior sister ang nag-alala, Ye Junior Brother, buhay pa ba siya mula sa pagsabog? Si Ye Junlin ay lumabas na may isang gwapong mukha, nagpapalabas ng isang walang kapintasang aura. Marahan niyang binuksan ang kanyang mga mata, tinitingnan ang maliwanag na golden lotus sa kanyang kamay, nagulat. Ito ba ang tunay na lakas ng nascent soul stage? Hindi nakakagulat na ito ang pinakamataas na puwersa ng labanan ng Mortal Realm. Talagang nakakatakot, ang ekspresyon ng Demon King ay nanigas sa isang sandali habang siya ay nanginginig, ikaw. Ikaw ay nasa nascent soul stage din. Hindi niya inaasahan na ang antas ng cultivation ng ibang tao ay mas mataas kaysa sa kanya. Ang lahat ay nagulat, napahinto, paano ito nangyari? Si Ye Junior Brother ay talagang isang malakas na nascent soul stage. Lumalabas na ang mga taong yun ay nagtago lamang mula sa iba, mukha siyang isang normal na mortal. Ngunit siya ay talagang nakalusot sa nascent soul realm. Si Ye Junior Brother ay lumalabas na nagpapanggap lamang.